Hello guys, good morning. Good morning po sa inyong lahat. Today is Saturday and buwan sa September twenty-one, twenty twenty-four. Panibagong guide na naman po ang ibibigay natin ngayon, no? All draws. So sa mga gustong sumabay, sabayan nyo lang po ito mga boss ang atoang, ah, guide probables karon, karong adlaw, ah, karong adlaw sa Sabado. Okay, sa mga ganahan mo sabay, sabay lang ninyo, no? O shout out guys sa mga solid BOSSREN three D VLOG dira, no? Katong always na nagalantaw, naga-like, naga-comment dira sa atong comment section. Shout, shout out sa inyohang tanan mga boss. O congratulations po sa atoang guide gahapon, two hits ang atoang guide gahapon. Kung naka-pick mo sa atoang guide gahapon, ah, one nine eight o two seven five na nasa atoang based combination gahapon. Kung nakapick mo ana, congratulations sa inyo ha. So karon, ah, start na ta. Kini mga boss, balikin ninyo ato ang gihatag gahapon, wala ni kalusot gahapon, basin na delayed. So pwede niyo na pwede ninyo ni balikan karong adlaw. So kung gan-, sa ganahan lang, no, sa ganahan mo balik ana, balikin na ninyo. Mo ni ang result gahapon ha mga boss. two P M nine two nine, sa five P M one nine eight. So daog taan ni dire sa nine P M two seven five, daog pud ta na. So two hits sa atong guide gahapon. Congratulations sa mga nakapik lang, no, o sa mga nakakita ana. Congrats lang sa inyo ha. So karon, start na ta. Na ako i-ikuan sa inyo ha, basig ganahan mo ani. Ah, basig ganahan lang mo ba, basig ganahan mo. Ah, kining guide da sa guide sa two zero seven three zero eight um, seven five two. So kung mapapansin nyo po, um, kahapon ng five P M lumabas po itong zero zero two eight or eight two zero ang plastada nito kahapon nung lumabas sa, lumabas sa five P M to eh. So, ah, ito naman kagabi, no? nine P M naman to. So ngayong araw po naka-D T V itong zero three seven. Ah, zero three seven versus, ah, five eight two. So baka gusto nyo po yan. Pag target o rumble mo ani karong adlaw mga boss. Kung ganahan mo ana, pick up po ninyo, pwede ka ay na mga boss sa ato nang gihatag og, ah, special Uh, ay partial day, partial kombi. Gi-advance nato nagihatag gabi mga boss sana nasa to ang upload gabi na video. O ganahan mo mo lang to ato, baliki lang ninyo mga boss. So mo na naka-D T V na karong adlaw, basig na delayed gihatag nato naghapon. Basig na delayed lang, kung ganahan mo balikan karon, na pwede na ninyo balikan mga boss ang zero three seven versus five eight two. Okay, start na ta sa atong guide today. Eskalera. Eskalera gihapon ta. Atong eskalera karon kay mura nito ang eskalera, no. Ah, gamay ra man itong eskalera karon. Pili lang ninyo mga boss ha, mo na itong base S K. Ayan. So kung ganahan mo sa two zero one, pwede po ng two zero one mga boss ha. Ganahan mo ang two zero one. Og kari di ay ang um, seven six eight seven six five seven eight nine. So kung ganahan mo ana, pwede na i-pick up on mga boss. Okay, double. Ang ato ang double karong adlaw kay uh, mo ni atong double karong adlaw seven eight eight mo lang gihapon. Ako ang base. Semi triple ni mga boss ha, ang kining seven eight eight. So two eight eight six eight eight nine eight eight. Ayan. Ayan lang po yung double natin ngayong araw. So, apat lang po yan. Uh, piliin, pumili lang po kayo ng one combination dyan at yun po ang i-pick nyo. Okay? Uh, ato ang kuan guide karong adlaw, all draws niya, all draws niya atong guide. Ayan po nakalagay sa taas, all draws guide. So, now nato sa forty-two, four, two or twenty-four. Muna itong last two pair ha, sa kanan sa igbaw. Ako adere kay four two one, um four two seven. So muna ako ang base kombi karong adlaw. So kung wala mo ganahi sa akong pamari sa forty-two, pwede mo mag pwede mo ari sa depensa. four, four to zero, pwede mo mag four two zero, four two six. Kani four two six versus one seven nine. Ang one seven nine, hot na po na ang one seven nine. Ay magkumpiyansa sa one seven nine pod kay hot na po na siya mga mga boss. Okay? So screenshot po.
Next, three eight or eight three. So diri ang pamares kay three eight one three eight, uh, six. So pwede mo mag three eight zero. Ayan, three eight zero, three eight two, M C A po, three eight two. Basta ganahan mag M C A. three eight seven, pero mas bait na ako ang three eight seven. Pero muna ako ang base. Kini ning akong gi-circulan, muna ang base nato karong adlaw. So ayan po. Next po ay seventy-nine or nine seven. Dito po ay seven nine. Wait lang, di maklaro. seven nine five seven nine one. Ayan, seven nine one. So pwede mo mag seven nine zero o ganahan mo seven nine zero o seven nine two. seven nine two, ayan, seven nine six. So pwede mo rin diri mo pick sa depensa kung ganahan mo, pero karong adlaw mo niya ako ang base tira. So okay. Next po ay atuang thirty-nine or nine three. So ako adiri kay nine three one three nine zero. Mo ni akong base dira, pero pwede mo gid mo mag nine three four. Ganahan mo mag nine three four, pwede. nine three five, yan. Og nine three seven. Yan, nine three seven, hindi po na nine three seven, pero diri ko mo ni ako ang base karong adlaw. So pwede mo sa depensa mo kuha mga boss ha, kung ganahan mo sa depensa. Okay, sa one five or five one. Ah, uh, ako diri kay five, one five four, one five, one five two. Ayan. So pwede mo mag one five zero, M C A one five zero, one five three, M C A gihapon, ganahan mo ana, pwede niya pick upon. one five nine, pero diri ko sa one five nine, nindot ng one five nine mga boss. Ah, waiting na ning one five nine ha. one five seven M C A na siya. So pero diri ko sa uh, tuang best combi. Okay, screenshot po. Last two six or sixty-two. Ah, uh, zero six two and then six two So mo ni akong base dire, pero pwede gid mo mag six two six two one. Ayan, six two one M C E, six two four. Ah, uh, gihat naghatag naman tag six two four, no? <laughs> Okay, pero six two nine, yan, six two nine. Pero mo ni ako ang base combi. Pero ganahan mo dire mo pick up, pwede gihapon. Pero dire ganahan mo dire sa kuan depensa, pwede gihapon. So maghatag na tag pamusti. Ato ang pamusti karong adlaw kay mo ni zero four three one. So pwede mo mag zero, uh, four three. zero four three, pwede mo mag zero four three or three one zero. Ayan. Pwedeng pwede po talaga, no? Uh, four one three, four one three po. Pwede po mag four one three. So pag target og rumble mo ana mga boss karong adlaw. So mura na tong guide karong adlaw mga boss. Og daghang salamat sa inyong tanan. Shout out sa mga always og solid na nagpadayon og lantaw kay BOSSREN three D Vlog. Okay, out na ko mga boss. Og daghang salamat talaga sa inyong tanan ha. Appreciated po nako inyong pag-comment og pag-like og pagtan-aw sa atong mga video kanunay. Okay, good luck and God bless sa mga wala pa ka-subscribe sa BOSSREN three D Vlog. Don't forget to subscribe and please hit the notification bell para po ma-notify mo mga boss sa adlaw-adlaw nato na gina-upload na video, no. So aduna na ko i-upload na video gabi mga boss ha, lantawa lang to ninyo. Okay, bye-bye po. Good luck and God bless sa inyong tanan.